Kapag hindi ka na nagpaparamdam, saka ka niya biglang hahanapin. Bakit? Dahil may kapangyarihan ng katahimikan. Sa panahon ngayon ng mabilisang mensahe, notifications, at mga relasyon na parang instant noodles, lahat mabilis. Lahat madaling i-reach. Kapag may isang lalaki na hindi madaldal, hindi clingy, hindi kulang sa pansin, siya ang lalaki na nagtataka ang babae, bakit siya hindi katulad ng iba? Sa video na to, pag-uusapan natin ang isang kakaibang paraan para mapaisip, mamiss, at hanap-hanapin ka ng babae kahit hindi ka nagpaparamdam. Hindi ito magic. Hindi rin ito boladas. Ito ay stoic strategy. Alam mo bang mas naa-attract ang utak ng tao sa mga bagay na kulang o hindi pa tapos? Ito ang tinatawag na Zeigarnik effect. Sa psychology, kapag may isang sitwasyon o interaction na bitin o walang closure, mas naiisip ito ng utak. Mas bumabalik-balik. Mas nakakabit. Kaya kapag bigla kang tumahimik, hindi na ikaw ang nawalan, siya na. At sa pananaw ng Stoicism, ang pagtahimik ay hindi kawalan. Ito ay disiplina. Ang tunay na lalaking stoic ay hindi galit kapag hindi siya nareplyan. Hindi siya nagpaparamdam para lang mapansin. Pinipili niyang manahimik, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa lakas. Sabi ni Epictetus, "Some things are up to us and some are not." Isa sa pinakamalalalim na prinsipyo ng Stoicism ay ang kontrolado mo lang ang sarili mo. Hindi mo hawak ang damdamin ng babae. Hindi mo hawak kung kailan siya magre-reply. Pero hawak mo kung magpapadala ka ba sa emosyon. At kapag pinili mong huwag maghabol at manatiling kalmado, dun ka niya mas naiisip. Kasi kabaligtaran ka ng sanay na siya. Sanay siya sa lalaking nagmamakaawa ng pansin. Sanay siya sa lalaking nagre-react agad. Pero ikaw, tahimik, steady, walang drama. At doon siya maiintriga. Anong meron sa kanya? Bakit parang hindi siya desperate? May iba na kaya siyang gusto? Doon siya magsisimulang mag-overthink. And sa overthinking, nagsisimula ang pagmimiss. Lahat tayo, lalo na ang mga babae, ay natural na naa-attract sa mystery. Kapag ang isang lalaki ay hindi agad available, hindi mabilis mag-open up at hindi madaling mahulaan, nagkakaroon ng mental curiosity ang babae. Hindi mo kailangang maging bad boy. Kailangan mo lang magbigay ng mental gap. Yung espasyo para isipin ka. Para tanungin niya ang sarili, ano na kayang ginagawa niya? Wala na talaga siyang pake. Bakit parang masaya siya kahit wala ako? Ito yung mental game na karamihan sa kalalakihan, hindi alam kung paano laruin dahil gusto agad ng attention, gusto agad ng reply, gusto agad ng assurance. Pero ang stoic man, tahimik, nagmamasid, Hindi gumagawa ng ingay, pero ramdam mo ang presence niya kahit wala siya. Subukan mo ito sa susunod mong kausap na babae. Kapag hindi siya nag-reply, huwag kang mag-follow up. Kapag hindi siya nagkwento, huwag kang magtanong. Kapag nakita mong online siya pero hindi ka kinausap, huwag kang mag-initiate. Ang lalaking hindi agad tumatalon sa emosyon ay lalaking may respeto sa sarili. At ito ang hindi madaling mahanap. Sa sobrang dami ng lalaki na kulang sa validation, ang isang lalaking chill at hindi naghahabol, iba ang dating. At ang babaeng may intuition, mararamdaman niya yon. May ibang lalim to. Hindi ito kagaya ng iba. Bakit ako ang na-stress, hindi siya? Ito ang mental shift na gusto mong mangyari. Kapag may distansya sa pagitan ninyong dalawa, lumalakas ang gravitational pull. Think of it like this. Kapag laging available ang isang bagay, hindi ito pinapansin. Pero kapag bigla itong nawala, saka mo maaalala ang halaga. Ganito rin sa dynamics ng lalaki at babae. Ang stoic man ay hindi nawawala para lang magpamiss. Siya ay umaatras para maibalik ang sarili niyang enerhiya, peace, at purpose. At sa bawat araw na hindi ka nagpaparamdam, habang siya ay iniisip kung bakit ka tahimik, unti-unti kang bumabalik sa isip niya, pero this time, may impact. Kapag bumalik ka man, hindi mo kailangan ng fireworks. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Dahil ang katahimikan mo, nagsalita na para sa'yo. She'll ask, "Anong nangyari? Galit ka ba? May iba ka na ba?" Pero ang sagot mo, ngiti lang, steady lang. Ganyan ang stoic man. Ang tunay na revenge ay hindi panunumbat. Ito ay transformation, yung hindi ka na yung dating naghahabol. Ikaw na ngayon ang tahimik, pero mahalaga. Hindi ka maingay, pero unforgettable. Paano mo ito maa-apply? Stop being too available. Huwag kang laging online para lang makita niya. Don't initiate unnecessary conversations. Huwag kang pa-cute. Let her wonder. Use time for yourself. Work out, learn skills, go deep in your purpose. Be indifferent to outcome. Kung babalik siya, good. Kung hindi, mas good. Practice calm rejection. Kapag hindi mutual ang energy, huwag mong habulin. Respect your peace. Kapag tahimik ka, hindi ka nawawala. Nagpaparamdam ka sa mas malalim na paraan, mental at emotional. Ang babaeng sanay sa lalaki na lagi siyang kinakamusta ay mabibigla sa lalaking kaya siyang i-let go. At doon niya maiisip, bakit ko siya na-miss? Simple lang.
Dahil hindi mo siya inabala, hinayaan mong siya ang maghanap. At kapag naghanap siya, ibig sabihin may naiwan ka. At kung may naiwan ka, ibig sabihin may impact ka. Minsan ang paglayo mo ang maglalapit sa'yo sa puso niya. Naranasan mo na bang lumayo ka sa isang babae at sa halip na tuluyang mawala ka sa isip niya, lalo ka pa niyang hinanap? Hindi ito aksidente. Hindi ito tsamba. Ito ang invisible pull na nangyayari kapag ang isang lalaki ay marunong gumamit ng tamang paglayo at hindi yung parang drama o pagtatampo. Unahin natin ito. Maraming lalaki ang umaalis para manakot. Yung tipong, sige, hindi ka nag-reply, lalayo ako para maramdaman mong nawawala ako. Pero sa totoo lang, hindi effective ito. Alam ng babae kung genuine ang paglayo mo o kung drama lang ito. Kapag layong may halong emotional neediness, hindi siya maaapektuhan. Pero kapag ang paglayo mo ay galing sa self-respect at stoic peace, doon ka niya hahanapin. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Layuan mo siya hindi dahil gusto mong saktan siya o iparamdam na masama loob mo. Layuan mo siya dahil gusto mong i-redirect ang focus mo sa sarili mong misyon. At ang lalaking may misyon, laging may dating. Alam ng babae kapag ang lalaki ay may direksyon sa buhay. Kapag nakita niyang kaya mong umalis para i-prioritize ang sarili mo, karera mo, kapayapaan mo, doon niya marirealize, hindi ako ang center ng mundo niya. At ironically, kapag hindi na siya ang center ng mundo mo, doon ka niya gustong mapasaiyo ulit. Ito ang prinsipyo ng scarcity. Ang bagay na mahirap maabot, mas pinapahalagahan. Ganito rin sa tao. Kung laging available ka, madaling isipin ng babae na nariyan ka lang lagi. Wala kang halaga? Pero kung unti-unti mong binabawasan ang presensya mo, unti-unti siyang natututo ng isang bagay, mawawala pala siya talaga. At kapag naramdaman niyang hindi ka na sigurado, doon niya mararamdaman ang urgency, doon niya maaalala kung ano ang nawala. Doon niya sisimulan kang hanapin. Stoicism teaches detachment not to escape life, but to control it. Ang lalaking stoic ay hindi takot mawala. Hindi siya kapit na kapit. Alam niya na hindi niya kontrolado ang puso ng babae, pero kontrolado niya ang sarili niyang galaw. Kaya niyang lumayo ng walang drama. Walang paliwanag, walang please. Tahimik lang, pero ramdam. At ang lalaking kayang umalis ng hindi gumagawa ng eksena ay ang lalaking hindi basta-basta makakalimutan. Kapag lumayo ka ng may dignity, hindi ka lang umaalis, naghuhukay ka ng espasyo sa puso niya. Habang hindi ka nagpaparamdam, dumarami ang tanong sa utak niya. Bakit kaya siya tahimik?
Okay pa kaya siya? Bakit parang okay siya kahit wala ako? At sa bawat tanong na yan, mas nai-involve ang emotions niya. Hindi dahil minanipula mo siya, kundi dahil pinili mong irespeto ang sarili mo. Ang babae ay nagkakaroon ng space para makaramdam. At sa space na iyan, nagkakaroon ng pangungulila. Kapag lumayo ka, huwag kang lalayo lang para wala lang. Gamitin mo ang distance para mag-level up. Magbasa ng libro. I-improve ang katawan. I-redirect ang energy mo sa passion mo. Magsimula ng negosyo. I-build ang self-worth mo. Kasi kapag nakita ng babae na mas naging maayos ka nang wala siya, mas masakit iyon sa kanya. At mas nakakaintriga. Bakit parang gumanda siya nung nawala ako? Mas confident siya ngayon? Mas nakaka-attract. Yan ang silent comeback. Wala kang sinabi pero napatunayan mo ang lahat. Hindi lahat ng babae ay marunong magpahalaga, oo. Pero tandaan, layo na hindi binalikan ay hindi sayang. Leksyon yan. Kapag lumayo ka at hindi ka niya na-miss, ibig sabihin hindi ikaw ang hinahanap niya talaga. At doon papasok ang tunay na stoic thinking. You accept the outcome, but you never regret the decision. Hindi ka natalo. Na-save ka sa maling tao. At ang time na ginugol mo sa paglayo, ginamit mo para maging mas matatag, mas kalmado, mas lalaki. Paano ka babalik kung gusto mong magparamdam ulit? Simple lang. Huwag kang mag-explain. Kumustahin mo siya with calm energy. Gamitin mo ang low-pressure re-entry. Huwag kang mag-demand. Hayaan mong siya ang magtanong. At kapag naramdaman niyang ikaw ay the same calm, non-needy man na lumayo, doon ka niya muling rere-respetuhin. Bakit nakakapagpahumaling ang paglayo? Ang paglayo ay hindi kabaklaan. Ito ay lakas ng loob para mag-focus sa sarili. Kapag hindi mo siya hinabol, mas makikita niya ang halaga mo. Kapag hindi ka nagpakita ng emosyonal na pang-aasa, mas maeengganyo siyang bumalik. At kapag hindi siya bumalik, mas lalo mong pinatunayan na hindi ka ginawa para habulin, ginawa kang piliin. Kahit wala ka sa tabi niya, pwede ka pa rin niyang maramdaman. Sa mundo ng modernong relasyon, akala ng iba ang paraan para maalala ka ay laging present ka. Lagi kang nagte-text. Lagi kang andyan. Lagi kang available. Pero ang totoo, may mga taong kahit hindi mo nakikita, hindi mo makalimutan. May mga lalaking kahit isang beses mo lang nakausap, hindi na mabura sa isip mo. Bakit? Dahil hindi lang physical presence ang nagbibigay ng impact. Ang tunay na stoic man, kahit wala siya, naiiwan ang presensya niya. Sabi ni Seneca, "A great man is he who is not affected by external things."
Ang isang stoic man ay hindi maingay. Hindi siya laging present sa chat or sa social media. Pero kapag kausap mo siya, buo ang atensyon. Hindi distracted, hindi pilit, hindi O A. At kapag natapos ang usapan, may lalim na naiiwan. Parang may mga salitang hindi mo pa naproseso, pero naramdaman mo. Parang may mga tingin na hindi mo malimutan. Ito ang emotional echo. Ang lalaki na may stoic aura ay hindi nagpapa-impress, nagpapadama. Ang utak ng babae ay hindi naa-attract sa paramihan ng messages. Hindi rin ito nagre-record ng lahat ng sweet words. Ang naiiwan sa isip niya ay kung paano siya napatahimik, kung paano siya napaisip, kung paano mo siya pinakinggan, kung paano mo siya pinatawa ng hindi pilit. Kapag may lalaking kaya niyang irespeto, nagkakaroon ito ng mental real estate. Kahit busy siya, kahit wala ka, may puwang ka sa isip niya. At pag may puwang ka sa isip, dun ka niya hinahanap kahit hindi niya sinasadya. Alam mo bang ang mga bagay na hindi perfect ang mas naaalala natin? Kapag ikaw ay nagpakita ng imperfection pero may dignity, mas totoo ka sa kanya kaysa sa lalaking laging pabibo, nagpapatawa, nagpapakitang lalaki. Mas naiisip ang taong nagpakita ng damdamin pero hindi naging alipin ng damdamin. Stoicism teaches, be calm, not cold. Be steady, not stiff. Be deep, not dramatic. Ang lalaking may ganitong contrast sa personality, siya ang parang hindi mo alam kung anong meron sa kanya, pero gusto mong balikan. Hindi mo kailangan ng mga pasabog para maalala ka. Ang kailangan mo ay subtle but real connection. Narito ang ilang paraan para mag-iwan ng emotional footprint. Pakikinig ng buo. Yung kahit di ka madaldal, ramdam niyang present ka. Mata na may laman. Yung tingin mo may tapang at respeto. Hindi lustful, hindi needy. Kalma sa gitna ng tension. Kapag may awkward moment, ikaw ang hindi natitinag. Pag alis na walang drama, yung paalam mong walang salita, pero may epekto. Ganyan ka nagiging hindi lang lalaki sa buhay niya, kundi kakaibang karanasan. Kapag nagkaroon kayo ng interaction na hindi intense pero malalim, uulit-ulitin niya yon sa isip niya. Replay. Hindi mo alam, pero sa gabi iniisip niya, paano niya ako napatahimik? Yung sinabi niya, may sense yun ah. Wala siyang sinabi pero naiintindihan ko siya. Hindi ito tungkol sa kung gaano ka-sweet, ito ay tungkol sa kung paano mo siya naramdaman at naintindihan. At kapag naulit-ulit ka sa isip niya, doon na nagsisimula ang miss. Ang lalaki na kayang kontrolin ang emosyon, galit, selos, at takot, ay lalaking naiiba. Dahil karamihan ng lalaki, once na magkagusto, nagpapanik. Pero ang stoic man, hindi. Kahit may nararamdaman, hindi niya hinahabol. Kapag siya ay rejected, hindi siya nangaaway. Kapag siya ay iniwan, hindi siya nagpapakaawa. Kapag siya ay tahimik, hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil kaya niyang bitbitin ang sarili niya. At ang lalaking ganyan, unforgettable. Ilang lalaki na ba ang dumaan sa buhay ng babae, pero walang naiwang impact? At ilang lalaki ang dumaan sandali lang, pero hindi na niya makalimutan? Hindi ito dahil sa itsura. Hindi ito dahil sa yaman, kundi sa karakter. Ang stoic man ay hindi madaling basahin, pero madaling damhin. Tahimik, pero malaman. Hindi nagpapakita ng emosyon sa panlabas pero may lalim sa loob. Kaya kahit wala ka na, naaalala ka niya hindi dahil sa ginawa mo, kundi dahil sa kung sino ka. Narito ang mga katangian na kapag ipinakita mo, hindi ka niya makakalimutan. Consistent sa prinsipyo. May paninindigan kahit hindi niya gusto. Hindi nagmamadali. May timing sa bawat salita at galaw. Marunong tumanggap ng sagot kahit hindi pabor sa'yo, pero hindi nagmamakaawa. Hindi nangongontrol ng babae, pero alam ang kaya niyang tanggapin at hindi. Tahimik pero alam kung kailan magsalita. At pag nagsalita, may saysay. Kung gusto mong maalala ng babae, huwag mong gayahin ang lahat ng lalaking kilala niya. Huwag kang clingy. Huwag kang pabibo. Huwag kang O A. Maging ikaw. Yung ikaw na hindi kailangan sumigaw para mapansin. Yung ikaw na hindi nangongopya ng ibang lalaki. Yung ikaw na may lalim, katahimikan, at respeto sa sarili. Dahil sa huli ang maalala ng babae ay hindi yung nangulit, kundi yung tahimik, pero may naiwan sa puso't isip niya. Kung gusto mo siyang bumalik, huwag mo siyang habulin. Ngayong alam mo na kung paano ka maging tahimik, paano ka lumayo at paano ka mag-iwan ng impact kahit wala ka. Ngayon, pag-uusapan natin ang pinakamatinding paradox sa dynamics ng lalaki at babae. Kapag hindi mo siya hinabol, saka ka niya pipiliin. At oo, kontra ito sa nakasanayan nating effort equals reward. Pero sa mundo ng stoicism at psychology, reverse ang madalas na totoo. Kapag hinabol mo ang isang babae, natural lang na umatras siya. Kasi sa isip niya, bakit siya sobra sa effort? May kapalit ba ito? Desperado ba siya? Pero kapag hindi mo siya hinabol, kapag hindi ka nangulit, kapag hindi ka nagpakita ng pressure, mas naramdaman niya ang choice. Mas iniisip niya, bakit hindi siya katulad ng iba? Bakit hindi niya ako pinipilit? Mahalaga ba ako sa kanya o hindi?
At sa mga tanong na ito, dun mo siya naa-attract. Sabi ni Epictetus, "He who is not attached to outcomes cannot be controlled." Kapag hindi mo kailangan ng resulta, kapag tanggap mo na kahit hindi siya bumalik, ayos lang, mas nararamdaman ng babae ang authenticity mo dahil hindi ka needy, hindi ka nagpe-perform, hindi ka nag expect ng pabalik. At ang lalaking hindi nag expect, siya ang nakakapagpa-pressure ng hindi siya ang nananakot. Habang habol ka ng habol, mas bumibilis siyang tumakbo palayo. Pero habang steady ka lang, kalmado, mas naiisip ka niyang balikan. Bakit? Dahil ang taong hindi gumagawa ng ingay, hindi umaabuso ng energy, at hindi nagpapaawa, siya ang naiiba. At sa dami ng lalaki na nagpupumilit, ang isang hindi nagpupumilit ay parang magnet. Maraming babae ang nagsasabing gusto nila ng effort. Pero ang totoo, gusto nila ng lalaking pinipili sila pero hindi sila pinipilit. May pagkakaiba. Ang pinipilit, nakakairita. Ang pinipili, nakakakilig. At ang lalaking pinipili sila pero kaya rin silang i-let go, ay lalaking may value. Kaya kung gusto mong piliin ka, huwag mong kontrolin ang narrative. Huwag mong gawing project ang babae. Gawin mong personal mission ang growth mo. At kapag nakita niya yon, lalapit siya ng kusa. Isipin mo ito. May dalawang lalaki siyang nakilala. Yung una, araw-araw nagme-message, may pa-good morning at good night. Palaging present, pero napaka-insistent. Yung pangalawa, nakilala niya minsan, pero tahimik, self-contained, may sariling mundo, hindi namimilit. Sino sa dalawa ang babalikan niya sa isip niya? Yung maingay o yung misteryosong tahimik? Malinaw ang sagot. Dahil mas nagtatagal sa isip ang hindi madaling makuha. Ang stoic man ay marunong tumanggap ng realidad. Alam niya kung kailan may laban. At alam niya rin kung kailan ang hindi paghabol ang mas malaking panalo. Kapag kaya mong tanggapin na kahit anong effort mo, hindi siya babalik. At tanggap mong okay lang yon, dun ka nagiging hindi ordinaryo. Sa isang mundo ng lalaking umaasa, ikaw ang lalaking marunong mag-move forward. At sa pag-move forward mo, dun siya mapapalingon. Kapag hindi mo siya hinabol, pinapakita mong kaya mong tumayo mag-isa, na hindi mo siya kailangan para buuin ang pagkatao mo. At ang ganong klaseng lalaki, hindi madali hanapin. Sa sobrang daming lalaki na laging available, laging willing magpakatanga, ang rare ng may sariling backbone. Self-respect is not arrogance. It is peace. At yan ang hindi nabibili. Yan ang hindi pinipeke. Yan ang lalaking pinipili ng babae, kahit tahimik lang siya.
Kahit hindi ka nagte-text, kahit hindi ka nagpaparamdam, naiisip ka niya. Bakit? Kasi hindi mo siya binigyan ng stress. Hindi mo siya pinilit, hindi mo siya kinontrol. At lalong hindi mo siya ipinilit sa sarili mong plano. Binigyan mo siya ng space. At ang space na yun ang naging dahilan ng realization niya. Bakit siya ang naalala ko? Hindi ka makulit, hindi ka dramatic, pero andyan ka sa isip niya. Dahil pinakita mong hindi lahat ng lalaki naghahabol. Yung iba may sariling direksyon. Ang lalaking stoic ay hindi bumabandera ng pagmamahal. Hindi siya nagbubuhos ng emosyon sa isang lugar na walang lalim. Pinapakita niyang kaya niyang mahalin ang babae, pero kaya rin niyang irespeto ang sarili niya. Kaya sa dulo, kahit hindi ikaw ang hinabol, ikaw ang naalala. Ikaw ang bumalik sa isip niya. Uh, ikaw ang pinili dahil hindi mo siya pinilit. Kung natutunan mo ang Stoic Way sa buong series na ito, like mo na tong video. Mag-subscribe ka para sa mas malalalim na content at i-share mo ito sa mga lalaking sobra sa effort pero kulang sa respeto sa sarili. Tandaan, hindi lahat ng laban ay kailangang habulin. Minsan ang pinakamatinding diskarte ay ang marunong maglakad palayo ng may dignidad.